Isang contestant ng Tawag ng Tanghalan disqualified. Dahil saan? Sa kanyang matapang na paratang laban sa programa. Mabilis nag-viral ang post ni Marco Adobas, contestant ng Pangkat Alon, matapos niyang tawaging cooking show ang T N T. Sa kakatapos lamang na episode nitong Miyerkules ay nagwagi si Marko Rudio laban sa katapat niyang si Ayegee Paredes na siyang ka-teammate ni Marco Adobas. Tila ba ito ang naging ugat ng paglalabas niya ng saloobin sa social media at pinaratangan ng judges ng pagkakaroon ng cooking show? Pero ilang oras lang matapos itong lumabas, binura niya agad ang kanyang post. Too late na nga lang dahil may screenshots na. Maraming netizens ang nag-react, may sumang-ayon, pero marami rin ang hindi natuwa. Pero teka, may nilabag nga ba si Marco? Ayon sa patakaran ng T N T, may pinipirmahang kontrata ang bawat contestant. At dahil sa hindi niya pagsunod, tuluyan siyang disqualified. At hindi lang yan, dahil sa kanyang mabibigat na paratang, may posibilidad pang sampahan siya ng kaso. Maging si Vice Ganda, may matinding paalala sa lahat.
Kaya everyone, be very careful. Maaari tayong magbigay ng ating mga opinyon, pero siguraduhin ang ating mga opinyon ay hindi makakapagpahamak ng ibang tao o ng anumang grupo at lalong hindi magpapahamak sa sarili ninyo.
Iba ang opinyon, pero iba ang akusasyon. Tandaan, madlang people, ang anumang ipinopost sa social media pwedeng bumalik sa'yo. Dahil sa disqualification, may bagong miyembro ang Pangkat Alon at ito ay walang iba kundi si Arvery Lagoring mula sa Pangkat Amihan. Anong masasabi nyo dito? Sangayon ba kayo sa desisyon ng T N T o may dapat pang ipaliwanag? I-comment ang inyong opinion, i-like at i-share ang video na to para malaman natin ang tunay na pulso ng bayan.
Kasunduan o waiver bago pa magsimula ang kompetisyon.
Alon ay may mga nilabag na alituntunin na nakasaad sa kanyang pinirmahang kasunduan.
Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa lahat ng mga trending issue at pasabog na kwento.